Hello there. Kung mapapatunayan ninyo na ang biniling pera, no, doon sa dalawang condo ay uh, exclusive na pera ninyo at hindi ito maituturing galing sa isang uh, conjugal funds o absolute community property, ito ayon sa ating uh, uh, batas, no, particularly Article uh, one forty-eight ng ating Civil Code at saka Article one oh nine of the Family Code uh, of the Philippines respectively, ang mga nasabing property that were purchased, no, by the exclusive found funds rather of the spouse is an excluded property ng nasabing spouse. Ibig sabihin, hindi ito kasama sa inyong conjugal at saka absolute community property. Ang kondisyon lamang ay dapat mapatunayan ninyo na ang perang ginamit nyo dyan ay acquired exclusively by you at saka ito'y galing sa iyo talaga uh, at hindi ito naging uh, galing yan sa conjugal or absolute community property. At prior to this, no, ayon din sa ating uh, uh, Article uh, one hundred eleven ng ating Family Code as amended by Section two of Republic Act one oh five seven two, no, ang ang sino man sa mag-asawa, okay, ay maaring ibenta, isangla o i-encumber o i-dispose, no, ang kanyang exclusive property na hindi na kailangan pang ang consent ng uh, ng kanyang asawa. So, uh, kung gustong mailipat ito at may pangalan lamang sa anak mo o sa inyong dalawa, ay karapatan mo ito. Makipag-ugnayan ka doon sa condo management uh, uh, na nagpupursige sa'yo na, iping- na ipangalan din sa asawa mo ang nasabing property. Makipag-ugnayan ka sa iyong lawyer upang mai-assert ninyo doon sa condo uh, property management that the property used, no, that the funds used, no, doon sa pag-purchase ng property ay ay sarili mong pera at therefore itong dalawang condo unit niya ito ay maituturing na excluded property, no, uh, mo at hindi kasama ang iyong asawa. Makipag-ugnayan kayo sa lawyer kung kinakailangan for legal assistance. Lamang na kayo pag may alam sa batas.